Morning po. Ah, medyo late na po pala. Ah, ano po yung inyong binibilog, madam?
Saging na inadad.
Saging na inadad. Wow.
Nasaba.
Ah, saba siya na inadad. So, ano pong gagawin dyan after po mabilog? Ano po, ipiprito niyo po ba yan? Ah, ano pong luto ang gagawin niyo dyan?
Gagataan.
Ito po yung tinatawag na pinaltok.
Wow, ipipinal.
Ito ay tinatawag na pinaltok na inadad. Tama ba?
Ayan po, oh, kita niyo naman po, oh, di ba? Healthy po. Ah, ano po yan? Ah, tanghalian po ba yan? Or late na po siya para maging breakfast? Ah, ano po ba yan? Tanghalian, lunch, or ano po?
Merienda.
Wow, nagre-ready na po sila para sa merienda. O, di ba? Talagang pinaghirapan po ang merienda, o, di ba? Ayan na po ang gata na inilagay sa mainit na kawali. Ayan. Ihuhulog na po isa-isa ni Michelle ang binilog niyang saging. <laughs> Ay, ayusin mo yung paglalagay. <laughs> Baka madurog. Ayan, ah, di ba guys? Kita niyo naman po. Isa-isa po. <laughs> Binagsak na po. <laughs> Ayan, nilagyan na po ng brown sugar. Kumukulo na siya guys. O, diba? Pero hilaw pa yung mga bilog-bilog na, binilog na saging. Ating kalamay na saging, kumukulo na siya. O, diba? Bagong-bago sa inyong mga panlasa. Subukan at nang malaman ang lasa. Lagay ang pandan, pampasarap, pampabango. Ayan na ang ating kalamay. Malapit na mainin ang ating kalamay na saging.
Ayun na. Ah. Hindi, nandun talaga eh.
Parang kung pasok kaya.
Aba, sobrang tamis na niyan eh.
Baka naman eh, matabang.
Magsawsaw ka na sa asukal, huwag mo kami damay.
Dadamay mo.
Alam, naluto na siguro yan, kuya.
Hindi na to.
Saging naman yan eh.
Kanina bilog. Ngayon naman.
Ay, hiwaan na natin.
Meron naman nagdumaan sa amin, may dala isang buwan na gano'n. Ito naman si, ano, itong si Rita Pepe. Sabi ko, binigyan ng piraso nila.
Ayan, nahiwaan na natin kaso hindi maayos ang hiwa. O, diba?
Sarap! Ah, sarap po yung ano, ano.